Welcome po ulit sa ating kusina! Tara, samahan niyo po akong magluto ng tinipid na spaghetti pero masarap yan guys. Keep on watching! Narito ang mga ingredients niya. Paki-screenshot nyo na! Dito sa ating pantry, meron po tayong 1 kilong pasta at 1 kilong spaghetti sauce. And then, meron din po ako ditong rino and then keso. Maglagay tayo niyan. At kukunin ko na rin yung ating sangkap dito sa ref natin. Tingnan nyo naman, may pakatok pa yung lola nyo. Soon, makakabili din tayo niyan. So, ito na guys, nagpainit na ako ng cooking pan. Ilagay, butter po yung ginamit natin. Tapos, nilagay ko na yung bawang. Isusunod ko na kaagad yung sibuyas kasi madaling masunog yung bawang. Ayan, gisa-gisahin lang natin ito. Kapag nagisa na natin guys, ilalagay na natin yung ating burger patties. Opo, ang aking gagamitin ay CDO burger patties. CDO, baka naman. Ayan, masarap yan guys. Try nyo rin po. Kasi beef din po yan eh. Kaya pagka wala akong giniling sa ref, yan lang po ang nilalagay ko. Ayan, naka-frozen pa yan kaya medyo matigas-tigas pa. Ayan, gisa-gisahin natin to hanggang sa maghiwa-hiwalay siya. Walang pasok ang mga estudyante ko kaya ayan, nagre-request sila na magluto daw ako ng spaghetti. Pero mga kulang po yung ating sangkap, mga tinipid. So ayan lang po yung mga nasa ref natin. Yung hotdog, 5 piraso lang din po yan. So ayan, hiniwa-hiwa ko na lang ng maninipis para marami-rami siyang tignan. Ayan, tapos naglagay tayo ng ground pepper. Halu-haluin lang natin ito. Tapos ilalagay ko na po yung spaghetti sauce. Bali, 1 kilo yung ating gamit din. Kasi 1 kilong pasta rin po yung lulutuin natin. Haluin natin ito. Ayan, napakasarap nito guys. Kahit tinipid siya pero talagang masarap siya. Yung pinaglagyan ng spaghetti sauce, nilagyan ko ng tubig para masimot natin. Ayan, takpan natin. Habang pinapakuluan natin yung ating sauce, ayan, nagluto na tayo ng pasta. Bali, pinagsabay ko na po ang pagluluto ng pasta at saka sauce. So, ayan, balikan natin yung sauce natin. And then, maglalagay tayo guys ng rino. Alam nyo ba guys na na-discover ko na masarap pala talaga pag naglalagay ng rino ang ating sauce. Ang sarap pala niyan guys, kaya i-try nyo rin. Malinamnam yung kanyang sauce, talagang ano, malasa.
And then, maglalagay din po ako ng kaunting condensed milk. Bali, 3/4 cup lang po yung nilagay natin para medyo matamis-tamis. Wag nyo lang pong damihan para hindi siya yung sobrang tamis. Yung katamtaman lang po yung tamis niya. Yung nag-aagaw yung tamis sa kaasim niya. Ayan guys, kung hindi pa po kayo nakapalo sa aking FB page tsaka YouTube channel, pakisubscribe nyo po ako. And then maglalagay din po ako ng ketchup. Ang gamit po namin ketchup ay Del Monte. So Del Monte, baka naman pagalawin ng baso. Ayan, haluin natin. Napakasarap kaya guys itong ketchup na to. Try nyo din po. Ayan, haluin natin hanggang sa mamix lahat. Tapos kailangan mapakulo po nating maigi yung sauce natin para hindi siya madaling mapanis. Kaya pag nagluluto tayo guys, kailangan kulong-kulot, lutong-luto yung mga lulutuin natin para hindi madaling masira. Ayan, okay lang po yung lasa niya. Napakasarap na nito guys. Talagang magugustuhan ng mga chikiting. At saka lasang baka rin po siya kasi beef din po yung burger patties natin. So ito na yung pinaka-exciting part, yung ating pagsaserve. Ayan. Ready na. Marami pong salamat sa inyong panonood. Sana nagustuhan niyo muli itong ating video. Pa-follow ako sa aking FB page, saka sa aking YouTube channel. Bali, iisa lang din po ang aking name sa YouTube tsaka FB page. Hanggang sa muli po, maraming salamat. Happy cooking! Bye!